Noong April fourteen, twenty twenty-five, isa sa mga natupok ng sunog sa Rosero Street ay itong Paper Queen. Ito ang isa sa mga pinagkukunan ng mga Masbateño ng abot kayang school supplies at general merchandise. Dahil nga sa hindi inaasahang trahedya ay natupok ng apoy ang pinaghirapan ni Boss Ampil Vlogs, may-ari ng Paper Queen.
Boss, meron po ba kayong na-recover dito na gamit sa Paper Queen nung nasunog? Itong ano, may nalikas po kayong gamit?
Yung isa nga sa nakakalungkot talaga dahil ang uh, pangyayari ay biglaan po.
Oo.
Kahit na isang ballpen, isang lapis po ay wala kaming naisalba. Kaya medyo napakasakit at uh, nakakalungkot talaga yung
Pero sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Boss Ampil. Bagkus, siya ay naging matatag at hindi bumitaw sa kanyang nasimulan na pangarap dahil makalipas lamang ng sampung araw ay isang bagong pag-asa muli ang itinayo niya. Isang bagong tindahan ng Paper Queen na mas matatag, mas inspirado at handang maghatid ng mga pangangailangan sa school supplies para sa bawat Masbateño.
Ito na po ang bagong Paper Queen ngayon na School and Office Supplies. Welcome po kayo dito.
At guys, sa April thirty, twenty twenty-five, ang grand opening ng bagong Paper Queen at may promo pa sila sa araw na iyon. Sa first fifty customers na bibili worth two hundred pesos ay makakakuha pa kayo ng free two hundred pesos worth ng school supplies.
Kaya guys, abangan nyo this coming April thirty, twenty twenty-five ay magkita-kita tayo dito sa Paper Queen.
Dito lang ulit yan guys sa Rosero Street, Masbate City. Harap lang po ito ng South Star. Ang Paper Queen ay isa sa mga patunay na kahit anong pagsubok na dumating sa ating buhay ay huwag matakot na bumangon muli sapagkat sa bawat na pagbangon natin ay naroon ang tunay na tagumpay.